Ang mga manlalaro matapos makakuha ng kapangyarihan ay nagsisimulang abusuhin ito at gumawa ng mga krimen. Ang pinakamasamang bahagi ay ang ilang mga kriminal sa bilangguan ay nakakuha rin ng kapangyarihan at ngayon ay nakatakas na sila mula sa bilangguan na nananatiling nakalantad sa lungsod. Tumataas ang rate ng krimen at hindi naligtas sa labas. Si Ryu, na may seryosong mukha, ay sumagot na oo, hanggat ang isang tao ay nasa tamang edad, sila ay magiging manlalaro at hindi lahat ng tao ay gagamitin ang kanilang kapangyarihan para sa kabutihan. Kaya't sa anumang halaga, hindi maaaring lumabas si Wani. Nakinig si Wani kay Ryu ng mabuti at tumango bilang pagsang-ayon. Pagkatapos ay naging seryoso ang ekspresyon ni Ryu, nag-iisip at nagpapaliwanag na bawat buwan ay bumababa ang bilang ng mga manlalaro, ngunit ang natitirang mga manlalaro ay magiging mas malakas kaysa dati. Sa hinaharap, ang mga krimen na nangyayari ngayon ay magiging parang laro ng mga bata kumpara sa mga mangyayari sa hinaharap. Sa hinaharap, ang mga manlalaro ay magiging dominante sa mundo sa paraang kahit ang gobyerno ay hindi makakagawa ng anuman at ang mga manlalaro ay magsisimulang mag-alipin sa mga hindi manlalaro at gawin ang gusto nila. Isang panahon kung saan ang mga manlalaro ay ituturing na mga hari at walang batas ang makakapigil sa kanila. Lalong naging seryoso si Ryu at ipinaliwanag na bago pa man maging ganito ang lungsod, kailangan niyang maging napakalakas na ang kanyang pangalan lamang ay sapat na upang takutin ang bawat manlalaro, kaya't mag-iisip sila ng 100 beses bago pa man gumawa ng kahit anong krimen. Nang malapit na si Ryu sa pintuan ng exit, muli niyang sinabi kay Wani na mag-ingat at sumagot si Wani na oo, mag-iingat siya. Pero tinanong niya si Ryu kung kailan niya sasabihin kung ano ang kanyang klase. Talagang nag-curious siya. Sumagot si Ryu na ito ay isang lihim at nagmukhang nagtatampo si Wani at nagbuntong hininga na nagmamakaawang sabihin ito ni Ryu. Sinabi niyang hindi siya papayag na umalis si Ryu hanggat hindi niya nalalaman. Narinig ito ni Ryu habang pinipisil ang pisngi ni Wani at pinagsabihan siya. Sinabi niyang malapit na niyang sasabihin ang tungkol sa kanyang klase at kapangyarihan, kaya dapat nang tumigil si Wani sa pag-angal at kumain ng kanyang tanghalian. Sinabi rin niya kay Wani na umorder ng mamahaling pagkain at hindi lang ang karaniwang black bean soup noodle. Dapat kumain si Wani ng masustansyang pagkain at lumakas. Si Wani, na may mga pisngi na nakabuka, ay sumagot ng Guan In na tila sinasabing, nakuha ko na. Nagbago ang eksena at nakita natin si Ryu na nakatayo sa harap ng isang malaking gusali. Sa kaunting ngiti, sinabi ni Ryu, "Alam ko na, tatawagin ako ng Heavenly Demon sa hotel na ito. Mas mainam na maglaro sa kanilang teritoryo."
Nang pumasok si Ryu sa hotel, ipinaliwanag niya na ang hotel ay nasa pangalan ng Osong Group, ngunit ang orihinal na may-ari ay ang Heavenly Demon. Ito ay nagsisilbing kanyang personal na taguan at lihim na base, isang katotohanan na tanging si Ryu lamang ang nakakaalam. Nang lumapit si Ryu sa counter, sinubukan niyang magmukhang inosenteng bagong dating na naglalayong pababain ang gwardiya ng Heavenly Demon. Sa wakas, umabot siya sa counter na may nerbiyos na ekspresyon at tinitingnan ang paligid. Sinabi niyang may nakatakdang pulong siya doon sa araw na iyon at sinabi sa kanya na mag-check-in sa counter pagdating. Nagsimula siyang magkamali sa kanyang mga salita. Ang receptionist na may mainit na ngiti ay nagtanong, "Nandito ka ba para makipagkita sa CEO ng Heavenly Demon Consulting?" Si Ryu, na nanginginig at nerbiyoso, ay sumagot, "Oo." Inakay siya ng receptionist sa isang bakanteng silid, inutusan siyang umupo sa sofa at maghintay. Tiniyak niya kay Ryu na darating ang CEO sa lalong madaling panahon. Si Ryu, na patuloy na nanginginig at nerbiyoso, ay sumagot, "Okay." Tumango siya at nagpasalamat sa receptionist. Pagkatapos, ipinagpatuloy ni Ryu ang kanyang Oscar level na pag-arte, sinisikap na magmukhang talunan. Tumingin siya sa kaliwa at kanan, dahan-dahang umupo sa sofa na nag-aakalang siya ay nahihirapan at nerbiyoso. Pagkatapos, may tuwid na ekspresyon. Tumingin siya sa kisame at sumigaw, "Wow! Ang ganda ng chandelier!" Sa sandaling iyon, may tinanong na boses kung siya si Ryu Min. "Oo, ito ang kanilang bodyguard." Si Ryu, na nag-aakalang nagulat, ay nagmadaling tumayo, sinabing oo siya at binati siya. Ang bodyguard, nang makita si Ryu, ay medyo naguluhan at huminto sandali. Napansin kung gaano siya ka-loose. Napagtanto niyang si Ryu ang taong nakilala niya ilang buwan na ang nakalipas nang dumating siya kasama ang kanyang nakababatang kapatid upang magbigay ng mga rice cake. Sa araw na iyon, tinaboy niya si Ryu ng bastos. Sa isang bahagyang nagulat at naguguluhang muka, tinanong ng bodyguard si Ryu kung nagkita na sila dati upang tiyakin kung siya nga ang parehong tao. Kumpirmado ni Ryu at sumagot ng oo. Naisip niya na nakita ni Ryu ang bodyguard nang siya at ang kanyang nakababatang kapatid ay nagbigay ng mga rice cake sa lahat ng kapitbahay sa gusali. Pagkatapos, nakita ni Ryu ang bodyguard kasama ang actress na si Erin. Nang mapagtanto na si Ryu ang taong tinaboy niya noon, unang yumuko ang bodyguard at nagsorry. Sinabing talagang ikinalulungkot niya ang kanyang pagiging bastos noon.
Habang nakayuko, siya ay talagang naguguluhan at medyo naiinis. Iniisip na ang batang nasa harap niya ay hindi mukhang higit sa 20 taong gulang. Kaya paano siya nakapag-invest ng 280 bilyong won sa kumpanya at naging pangunahing shareholder? Nang isipin ito ni Ryu, as expected, nagdududa ang bodyguard sa kanya na magiging natural na reaksyon dahil walang 20 anyos na tao ang magkakaroon ng ganitong kalaking pera. Kaya't natural lang. Ipinagpatuloy ni Ryu ang kanyang pag-arte, humawak sa kanyang leeg at may ngiting nakababa ang kamay na nagbigay ng submissive na vibe. Magalang niyang sinagot na okay lang iyon. Ang bodyguard ay kumilos ng ganoon dahil hindi niya kilala si Ryu. Si Ryu mismo ay hindi alam na ang CEO ng Heavenly Demon ay nakatira lamang sa itaas ng kanyang palapag. Ang bodyguard, nang makita si Ryu ay inisip na siya ang Heavenly Demon at ipinaliwanag na huwag magkamali ng akala dahil hindi siya ang CEO. Sa seryosong muka, ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Shang Chu, ang department head at bodyguard ng kanilang inn. Binanggit niya na abala ang CEO sa isang pulong, kaya siya ang dumating upang batiin at salubungin si Ryu. Darating ang CEO sa loob ng ilang minuto. Inutusan ng bodyguard si Ryu na sumunod sa kanya sa loob upang maghintay, at si Ryu, na patuloy na nag-aakalang nerbiyoso, ay sumagot ng okay. Pagkatapos ay umalis ang bodyguard sa silid at umupo si Ryu sa upuan. Pagkaalis ng bodyguard, agad na binuksan ni Ryu ang kanyang telepono at nagsimulang mag-message sa Heavenly Demon na nagsusulat na nakilala niya si Ryu. Ngunit hindi mukhang tao si Ryu na kayang mag-invest ng ganitong kalaking pera. Bukod dito, talagang mukhang talunan at inosente si Ryu at hindi siya maaaring maging matalino. Malamang na may ibang tao na nasa likod ni Ryu. Ang Heavenly Demon na nagbigay ng mga tagubilin kay Ryu ay kailangang maging maingat. Si Ryu, mula sa likuran, ay nanonood nito. Nang makita ito ni Ryu, ngumiti siya ng kaunti. Iniisip na alam niyang ang Heavenly Demon ay magpapadala ng bodyguard bilang scout dahil walang paraan na ang isang disiplinadong tao tulad ng demon ay darating ng huli dahil abala siya sa ibang pulong. Sa sandaling iyon, isang tunog ng paglakad ang nakagambala kay Ryu at nang lumingon siya, wala nang iba kundi ang Heavenly Demon mismo. Siya, na may tiwala sa ngiti, ay bumati at nagpakilala. Sinabing siya si Jong, ang CEO ng Heavenly Demon Company. Sinundan siya ng bodyguard mula sa likuran.
Ang Heavenly Demon na pinanatili ang kanyang magalang na ngiti ay lumapit kay Ryu at iniabot ang kanyang kamay para sa isang mainit na handshake. Inabot din ni Ryu ang kanyang kamay at niyakap ang kamay ng Heavenly Demon na patuloy na nag-aakalang nerbiyoso at nagpakilala ng fumbling, sinabing hello at ang pangalan niya ay Ryumin. Sinabi ng Heavenly Demon kay Ryu na umupo at sumagot si Ryu ng okay at umupo. Pagkatapos ay inutusan ng Heavenly Demon ang bodyguard na umupo. Sa kabilang banda, napansin ni Ryu na siya ay isang pangunahing shareholder kaya maaari siyang makasali sa pulong na ito. Ngunit ang Heavenly Demon, kahit na hindi humihingi ng pahintulot, ay pinahintulutan ang bodyguard na umupo sa pulong na ito. Ibig sabihin, ang kanyang pag-arte bilang isang inosente at submissive na tao ay nagtagumpay. At iniisip ng Heavenly Demon na si Ryu ay madaling lapitan. Pagkatapos, ang Heavenly Demon na may mainit at magalang na tono ay nagbigay ng isang utos at ang kanyang mga katulong ay nagsimulang magdala ng mga ulam isa-isa. Ipinaliwanag ng Heavenly Demon na dapat silang kumain ng agahan bago talakayin ang negosyo dahil espesyal na inihanda niya ang masasarap na pagkaing Korean, umaasang ito ay magiging ayon sa panlasa ni Ryu. Sa mesa, mayroong hotpot, sushi, sashimi, inihaw na karne, mga piniritong gulay, at maraming iba pang masasarap na ulam. Tumawa ang Heavenly Demon at sinabi na anumang pagkain na inihahain sa isang high-end na hotel ay masarap pa rin, kahit bago pa makapagkomento si Ryu tungkol sa pagkain. Si Ryu, na ginagampanan ang kanyang papel bilang isang inosente at talunan, ay kumagat at sinabi na talagang masarap ang pagkain. Sumagot ang Heavenly Demon na talagang natutuwa siyang nagustuhan ni Ryu ang pagkain. Habang kumakain sila ng agahan, napansin ng Heavenly Demon si Ryu sa loob ng ilang sandali at napagpasyahan na tama ang bodyguard. Si Ryu ay talagang mukhang inosente at parang talunan at masyado siyang bata upang makapag-invest ng 280 bilyong won ng mag-isa. Tiyak na may ibang tao sa likod ni Ryu na kumikilos sa mga kaganapan. Ang mukha ng Heavenly Demon ay bahagyang naging seryoso at nagsimula siyang magtaka kung sino ang nasa likod ni Ryu. Sino kaya ang kapatid o tiyuhin niya? Ano man ang sagot, kailangan niyang alamin ang katotohanan. Pagkatapos, si Heavenly Demon na may magalang na tono at ngiti ay nagtanong kay Ryu tungkol sa kanyang edad. Nagtataka kung maaari bang ibahagi ito ni Ryu.
Habang umiinom ng tubig, sumagot si Ryu na siya ay 20 taong gulang na ngayong taon. Nang marinig ito, nagulat si Heavenly Demon at nag-isip na baka 24 o 26 taong gulang si Ryu. Sa kanyang magandang mukha, patuloy na may magalang na tono at mainit na ngiti, sinabi niyang siya ay 29 taong gulang. Si Seiji ay nasa kanyang 20s din at talagang masaya siya na nakilala si Ryu ngayon. Sumagot si Ryu na siya rin ay masaya na nakilala si Heavenly Demon. Sa tiwala at dominanteng tono, tinanong ni Heavenly Demon si Ryu kung ayaw ba niyang sabihin kung paano siya nagkaroon ng napakaraming pera sa murang edad. Baka galing si Ryu sa isang mayamang pamilya. Nang marinig ito, naisip ni Ryu na tuwid si Heavenly Demon dahil direkta siyang pumunta sa punto nang hindi nag-aaksaya ng oras. Pagkatapos, si Ryu, na nagpapanatili ng kanyang inosenteng anyo habang kumakaway ng kanyang mga kamay at may malaking ngiti, ay nagdulot ng pagkalito kay Heavenly Demon na muling tumigil saglit. Sa isang naguguluhang mukha, tinanong niya si Ryu kung ano ang ibig sabihin nito na hanggang kamakailan. Tinanong ni Ryu si Heavenly Demon kung narinig ba niya ang balita tungkol sa tao na naging bilyonaryo sa isang iglap sa pamamagitan ng panalo sa mga lottery ticket na nanalo ng unang pwesto ng maraming beses. At dahil dito, ipinagbawal ng gobyerno ang pagbebenta ng mga lottery ticket. Nang marinig ito, tumango si Heavenly Demon at sinabi na narinig niya ang balita. Pagkatapos, si Ryu, na may tiwala at ngiti, ay nagsabi, "Well, ang taong iyon ay nakaupo sa harap mo dahil siya ang nanalo ng maraming lottery ticket hanggang ipinagbawal ng gobyerno ang pagbebenta ng mga lottery ticket." Nang marinig ito, naguluhan ang parehong Heavenly Demon at ang bodyguard. Ang kanilang isipan ay nabigla sa sorpresa at sila ay nasa estado ng pagkabigla. Tinanong ni Heavenly Demon si Ryu kung siya ba talaga ang nanalo na umugong sa buong Korea kahit sa buong mundo. Sumagot si Ryu na oo, siya ang mismong tao. Habang nag-uusap si Heavenly Demon at Ryu, ang bodyguard ay sobrang nagulat na hindi makapagsalita. Pagkatapos, si Heavenly Demon, na may kuryos na mukha, ay nagtanong kay Ryu tungkol sa artikulo sa balita na nagsabing nanalo siya ng 60 bilyon mula sa lottery. Itinuro niya na ang balita ay nagsabi na hindi mayaman si Ryu at isang estudyante ilang buwan na ang nakalipas. Tinanong niya kung paano nakuha ni Ryu ang natitirang pera para mamuhunan. Habang tinatangkilik ang masarap na pagkain, magalang na ipinaliwanag ni Ryu na may ngiti na namuhunan siya ng 60 bilyon na napanalunan sa Bitcoin. At pagkatapos, nang umunlad ang kanyang pamumuhunan, pinarami niya ang kanyang paunang pamumuhunan ng 6 na beses. Nang marinig ito, tinanong ni Heavenly Demon kung totoo ba ang sinasabi ni Ryu at kinumpirma ni Ryu na totoo ito. Ngayon, si Heavenly Demon ay nawalan ng mga salita at nagkomento kung gaano kahanga si Ryu.
Tinanong niya kung paano naisip ni Ryu na mamuhunan ng ganitong kalaking halaga na $60 billion sa Bitcoin nang walang takot dahil siya mismo ay hindi magkakaroon ng lakas ng loob na gawin iyon. Pagkatapos, ang bodyguard ay sa wakas ay nagsalita at sinabi kay Ryu na tiyak na swerte siya na lumago ang kanyang pamumuhunan, tinawag itong swerte ng baguhan. Ngunit agad na tinanggihan ni Ryu na may kinalaman ang swerte at binigyang diin na siya ang nagpasya na mamuhunan sa Bitcoin na alam niyang tataas ito. Binanggit ng bodyguard ang isang artikulo kung saan sinabi ni Ryu na nakita niya ang mga numero ng lottery sa kanyang mga panaginip at tinanong kung nakita rin ba ni Ryu na tataas ang Bitcoin sa kanyang panaginip at namuhunan ng naaayon. Iminungkahi niya na kung hindi iyon swerte, ano iyon? Ngunit bago niya matapos ang kanyang pangungusap, pinutol siya ni Ryu. Ang kanyang mukha ay hindi na mukhang talunan o inosente. Nagseryoso ito. Habang nakatitig sa bodyguard, sinabi niya, "Kasinungalingan lang iyon. Hindi ko ito nakita sa aking panaginip."